Game.
Tingin na tayo dito, tara. Alam mo, Kyle, titingin tayo mabibili. Tara pare, tara, punta tayo dito.
Ayan oh.
Ah.
Ano ba yan? Parang yung mga Pilipinas, ganun.
Oh, Poya Beauty Parlor.
Pambabae naman yan, pre. Gagawin natin.
Hindi naman lalaki yan.
Tara, tara.
Tingin tayo dito, tara, tara.
Tara, pare.
<laughs> No, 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 no.
Oh. Nababading ka na ba? Ayusin mo, ano ba yan?
Pang-blower ng ano, ng buhok para pagtapos maligo. Ano?
Ay, hindi naman mahaba ang buhok mo, pare.
Tara na lang natin.
Ah, sige, sige.
Ito
Ano na naman yan?
yung beer ng Japan. Masarap to.
Beer ng Japan?
Oo, nung pumunta ako sa Japan, natikman ko to. Masarap.
Wow, galing, galing, pre ah. Trivia natin yan, pare. Anong pangalan yan, pare? Anong brand, pare?
Ano to? Kirin. Oo.
Kirin. Yan daw yung beer ng Japan.
Tignan mo yung mga beer, oh. Ang gaganda, oh. Ang gaganda ng forma, oh.
Galing, no, pare?
Ito, Strong Zero. Yan. Yung mga Japan yan.
Ito lang yung alam ko pare.
Mm.
Bar, beer. Sa Pilipinas may bar. Beer.
Ayos, ayos, pre. Galing, galing.
Nagkakal din ako. Po, pumipili po sila ng...
Kung ano-ano naisip mo dyan. Ano yun natin yan, pre? Sabi ko sa'yo, mga pambabae dito, pre. Wala tayong panlalaki dito, pre.
Panlalaki dyan.
Hindi, mga brief. Gusto mo?
Nasaan?
Yan o, mga medyas. Matitibay yan. Yan o.
Oo nga, pare. Magandang klase, pare, ano?
Mm.
Oh.
<laughs> No, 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 no.
Ano mag-aangal?
<laughs>
Uy, uy, uy. Ano yan? Hindi na ano yun.
Wala eh. Wala na akong baliw lang. Ikaw.
Ay, yung mga ikaw, oh, Jundi.
Nasaan yung mga ikaw, pare?
Parang totoo din. Doon, usog ka pa. Usog ka pa. Pero ano.
Pre, para to sa mga asawa natin, pre.
Wala magugulat yung
Pababae, pre.
Ayun oh. Ayun. Ganda ng ano.
Uy!
<laughs> Ayan, Jundi.
Ah, ito, ito, ito.
Mm.
Pare. Ito, oh. Para sa mga asawa natin to, pre.
ulol.
Oo, bibili ko nga parang totoo. Tignan mo.
Ayan, oh.
Sino ba nag-iigaw?
Sa ibaba.
May ikaw ka, di ba?
Ayan, dyan. Bagay sa'yo yan, pare.
Ayan.
<laughs> No, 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 no.
Try mo na yan. Try mo na yan. Patry mo sa kanya, pare.
<laughs>
Sabi nila, pag na-testing mo na daw, bibili mo na daw yan. Ayan, oh. Pag mo, pare, Bagay na bagay.
I'm so sorry.
Kung ano-ano kasi mga trip nyo, pre. Kung anong, ano yan. Oh, ano mo na naman yan.
Butas na yung brief namin. Ay, yung mga laruan, ha. Pili.
Ah, ito pala. Marami din palang laman yung poya, ano? Assorted din pala. Parang Mr. DIY sa Pinas, ganon. Pero kompleto eh, kasi tingnan mo, may mga ano din sila, oh. Yun, oh. Parang Watson. Ano, sari-sari din yung laman. O, nasaan na kayo? Huwag niyo akong iwan dito. Migs, nasaan si Dan?
Ayun. Tara na rin. Panaya na ito.
Nandito ako.
Tara na, tara na.
Tara, punta tayo doon.